From here, will take around two hours and 30 minutes. So After, na boat ride and expect since per month, exciting na boat ride heading to Palawi first. Uh, approximately 15 to 20 minutes lang mancha. Uh, however, if ever init na open trail siya, so expect to eat it. Then after, pwede tama kaligo sa dagat mga Good morning world! Today is November 1, 2025 right now. We are here in Santa Ana We have our breakfast before we take the road going to Palau night. So, the time check is around six thirty in the morning. So, what's for breakfast? We have cucino, igado. Good morning, everybody. Mama ko na tadiri sa Santa Ana kagaya. <laughs> Later. Maulan na umaga, guys. From Santa Ana Fort here in Cagayan. na pa rin namin ang adventure, guide. Rain or shine, adventure namin. Good morning, ladies. <laughs> pa Isang malungkot na balita. <laughs> hindi na kayo matutuloy tumawid sa Palawi Island dahil masyadong masama ang panahon. Ay, nalang ang Palawi, wala na. <inaudible> so, kasi dun sa kapila. Kaya, hindi ka kaya nito. So, punta na lang daw kami sa angki Beach instead to Palawi Island. <laughs> pero safety okay. first. So, gusto mo nila kaya -ta tapo ka pa? So, ito um, ang alternative ang ating um, magpanayon kaya punta parang sa ating nakagayos ang um, beach so, pag ang beach kaya punta tayo magkita na lang ito somewhere o alternative na ito. Okay. Okay. Na na uh, oh. Okay. Okay kasi nga, wala na really pagsakay sa boat. Oh. that's the that's starting to cancel your Palawan trip. Oh. <laughs> Yan yung mukha nang na cancel yung boat ride going to Palawan Island. Tigila. Safety first. Cancel. Cancel. cancel! Okay, off to Angi Beach. Good morning, guys. It's 3.38 in the morning. Nata dili sa Pozo Robo Beach. Mani ang alternate destination sa sa Palawi Island. Kay cancel lang ang boat ride. Registered sila dito. Ayan. Ito nga na sila tag. Gitag <laughs> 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 na sila gitag. <laughs> Me? Thank you. Okay. Pozorobo Beach. Huh? So I wonder what does this mean? Pozorobo Beach. <laughs> so off we go now to the beach. Nito lang ulan. We will be swimming in the rain today, guys. Sige lang. Ulan ka lang. swimming pa rin kami. Let's go! Okay! Off we go to the beach! Para tao sa kong video. Ay, sorry. 来来 a a d 来 nakaka-nice lang, sa beach today sa Angi Beach in Cagayan Valley. Mo <laughs> ang kapalit sa wala minadayon dito sa Malawi Island kay kain ng panahon. Pero enjoy kaya po din sa dagat. Hi guys! <laughs> Welcome to Angi Beach here in Cagayan Valley. So, time to go na para sa next destination na mo. Tingnan kayo na dito sa beach kagani. So, magilis na. Bye. Bye. See you sa next destination. Look at the beach at the back. Very nice. Uh -huh. <laughs> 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 Mas maganda pa yung pula Kita mo, malayo, malayo pa lang nakikita mo na ito. Hindi mo makikita eh. Pahalag ulan. Basta makapapicture lang yung dito sa Apari Art. Wow, dami! Welcome to Apari. Grabe ka, ayaw ka sulog ang dagat ang river Hello Iris, masakit ka diyan. <laughs> Look Ayaw ka dyan dito Kapitan dito sa simbahan, barang nikulan uh -huh. <laughs> to the sunshine of our lady of the rosary. Bahala gulan. Ha? Huh? Bahala gulan. Okay. Bahala gulan laban lang. Laban lang. <laughs> money.